So lang, pauwi na po ako lang. Nandito pala ako sa taas ng multicab lang, dito sa Loyola Bang lang ba sa back. Kasi gusto ko dito lang. Kasi makikita mo lahat ang makikita mo. Eh, sawang-sawa na doon ako sa Ponce. Kaya dito ako lang. Tapos may nakasunod lang. May nakasunod lang na motor na bao-bao. So, yan ang ano namin. Daan patungo sa amin. Ayan. Ah, di ba? Yan, mayroon ako. Diyan sana yung gusto ko na pwesto lang. Diyan. Kaya lang, hindi pwede. Kasi, hindi pwede. So, wala akong magawa. Doon na lang ako sa pwesto ko ngayon. Kasi doon is marami talagang tao. Walang maaasahan mo talaga ba kung mayroon ka talagang mga fruits na madami, maaasahan mo. Kasi malapit sa sentro at madaming tao. Pero hindi pwede kasi may nakaano na din prutasan. Ayun. So, gabi na po. So, walang masyadong ilaw dito na side. Ay, mayroon pala. Hindi lahat. Alam mo lang, ayaw ko talagang hindi ko makikita yung mag, ano ako, sakay ako ng kahit bus or ganito nasa ano ako, back ako. Kasi ayaw ko, hindi ko kaya hindi makikita yung nasa unahan. Pero, total, malapit lang man talaga, taon lang sa amin, eh, dito na lang ako nagta-try, no, na sumakay kasi makikita mo lahat eh. Parang mai-enjoy mo, walang masyadong tao. So parang, ay, ang lamig pa ng panahon kasi malamig kasi gabi na. Ayan. Going to barangay na kami sa Villaflor. Ayan, ito na yung ano, Villaflor. Malaki yung Villaflor. Medyo hindi na talaga dito eh. Madilim na talaga kasi walang masyadong ilaw dito kasi barangay na eh. Ayan. I-off ko na lang. O hindi ba?
Purok Uno po ito. Ito talaga eh, oh. Ayan. Good evening po sa lahat. Good evening na lang sa inyo. So, hindi ko mapakita yung mukha ko kasi mag-aano naman ako. Mag-i-start naman ako ng video, hindi ito ma-continue. Ayan, sana kung magla-live ako. Eh, ayaw ko mag-live kasi wala namang tumitingin, no, na magla-live ako. Siguro, pag-aralan ko na lang yun. Yung magla-live na tiyaga-tiyagaan ko na lang talaga, mga langga. Kahit walang tumitingin sa live. May tumitingin pero tapos na ako mag-live. Kaya ganito talaga ako mag-video lang. Gabi na talaga lang. 7:45 na yata ngayon lang. Alam naman ninyo, pag probinsya, yung 8 PM, gabi na talaga yun. Pero kung nasa malaking city ka like CDO Manila, ay hindi pa yun ano, gabi. Para lang yung maaga pa talaga, no? Kasi doon sa CDO lang ba, kapag magbibiyahe sa ganitong oras, dami pa talagang tao lang. Naglalakad sa kalsada, namimili, nagja-Jollibee, Chowking ba, ganun. Pero sa dito, sa mga small province, gabi na talaga yun. Yung parang nagpe-prepare ka ng 6, 7, ayan, tapos na kayo lahat, rewind na lang sa mga work sa bahay para magpalinis. Tapos 8, nasa kwarto na kayo, nagsi-cellphone, cellphone. Tapos pag 9, tulog na. Yung magde-decide ka na na matulog kasi gabi na. Pero sa CDO, nako, iwan ko, para yung mga tao, parang araw talaga yung gabi nila, no? Wala nang tao sa daan, di ba? Mga bahay yan, mga langga. Ayan, ganda ng bahay. Mga bahay yan, langga, ganun. Pero wala nang tao sa kalsada. Wala nang katao-tao, nasa loob na talaga ng bahay. Oo. Ganun ang ano, yung mga small province po. Ayan, makikita mo yon. Oh. Yun, mayroon pa. Pero yun lang. Malapit na yung bahay namin, langga. Kasi Purok Dos ito, Purok Tres ang amin. Malapit lang na talaga lang. Tapos makakita kayo ng barko-barko dito lang. Kasi yun ang tourist spot dito sa amin. Yung bahay, pero barko yung disenyo. Di man masyadong mapakita ko. Pero bukas ipapakita ko kung ano yung sinasabi ko. Pero ngayon, masisilip mo na. Malapit na talaga lang. Malapit na lang. Malapit na lang. Ayan lang ha.
Huwag masisilip. Kasi may ano eh. Ayan ha. Oo. Hindi mo talaga masisilip. Ayan. Barko, ayun. Oh, di ba? Barko-barko yun. Ayun, yun ang tourist spot langga. Barko. Kapitbahay lang namin. Andyan. Tapos mag-U-turn kami lang. Ayan, yan ang bahay namin lang. Ganyan ang bahay namin. Oh. So, umabot na kami. Andito na kami. Ayan, yung mga aso ko lang. Hi! Ayan, mga aso ko. Di pa nakakain. Papakainin ko pa yan lang. Oh. Ayan. Ayan, yan ang bahay namin lang. Ayan. Shee. So, good evening po sa lahat and bye-bye!